600 mga PDL o Persons Deprived of Liberty ang nabigyan din ng pagkakataong bumoto sa barangay at SK elections. Ayon sa Bureau of Jail Management and Penology, maaari pa rin bumoto ang mga PDL basta't patuloy pa ang pagdinig sa kanilang kaso at hindi pa convicted. Samantala, nasa 2,000 mga registered voters para sa BSKE ang bumoto sa kauna-unahang mall voting sa lungsod. Ayon sa COMELEC, mahalaga ito dahil mapag-aaralan at makikita nila kung pwede na bang isagawa ang mall voting at mabuksan ito para sa mas maraming mga botante sa susunod na mga halalan.
Country po kasi tayo, we have the right to vote po sa kung sino po yung magli-lead ng ating country. Since wala pa silang verdict and hindi pa po sila sentensyado talaga and ang iba is ongoing trial pa, they have still the right to vote po.
So far, I can say, makita niyo naman, successful yung ano natin is initial assessment ng mall voting. Palagay ko, ma-expand yung kuan, hindi lang limited sa five clustered precinct o sa isang barangay. So ito, siguro it will be ma-implement to sa ibang mga barangay.